Ang oportunidad sa bukid ay hindi nauubos. Wala man kaming sariling lupa, sa awa ng Diyos ay maraming lupa na sa aking mga magulang ay pinagkakatiwala. Parehong dayo ang mga magulang ko dito sa Zamboanga del Norte at dito na rin silang lumaki. Ang kabuhayan doon sa kabilang lupa ay mga niyog at dito naman sa kabilang lupa natin pinupuntahan ngayon, ang mga tanim dito ay mga palay. Bata pa nga lamang sila papa at kanyang mga kapatid kasama ang lolo ay binuo nila ito mga palay na dati ay purong mga damo ito. May parte din ng palay na ito na madalas binabaha at nagiging malalim na at inabot na nga rin ng malakas na baha ay inanod din yung mga lupa na lumulutang at naging tubigan na lamang at di na maaari pagtamnan ng palay. Kaya dito naman namin naisip na gagawin naman itong kangkungan at paglalagyan ng mga isdang tilapia. Ito na yung binuo ng tatay ko ngayon na fish pond. Hindi pa ito tapos at tinataasan niya pa ito mga pilapil dahil nga kapag malakas ang ulan ay inaabot ng tubig baha. Kaya actually meron na rin mga native na isda na nandito sa loob. May mga tilapia na rin, hito, dalag at iba pang mga klase ng isda. Pero kailangan pa rin linisin ito. Dahil yung mga dalag, kapag naglagay kami ng dagdag dito ng mga similya ng tilapia ay kakainin ng dalag. Kaya kailangan pa rin linisin ng maigi ito bago pa maglagay ng mga bagong similyang isda. Mahigit dalawampung taon na nga rin na nakalipas ay dito rin kami dati nakatira sa parte ng lupang ito. At naalala ko nga noon ay madalas bumababa kami dito para mamingwit ng isda kapag wala kaming ulam. May alaga din kami dati ng mga ilan-ilan na baboy. Dito rin kami nanguha ng mga kangkong. Ay hinaluan namin ng darak na pamakain namin sa mga alagang inahing baboy. Dito nga rin yung parte na kapag sumigaw ka ay nag-e-echo, bumabalik sa yung sigaw mo dahil nga doon sa pababa na parte itong area, doon kami sa bandang ibabaw dati nakatira. Marami din dito nakukuha ang iba-ibang klaseng shell ng tubig tabang. Dito sa amin ay marami din mga kahol na minsan ay naging salot din doon sa mga palayan. Pero dito sa amin kapag katag-ani naman or hindi naman panahon ng tag-spray ng mga kuhol ay kinukuha namin ito at niluluto, pinatuyuan sa gata na may maraming sili. Dito pa lamang sa ganitong lugar ay marami na tayong nakukuha pang ulam at marami tayong kabuhay na maaaring gawin dito. Na bukod doon sa mga palayan, kapag nagiging tubigan na ay maaari din natin gawing kangkungan or lagyan natin ng mga isda as fish pond. Minsan din naman ang oportunidad ay nakadepende doon sa lugar na kinabibilangan natin. May lugar din tayo napuntahan dati katulad sa Cavite na malakas yung laing. Yung kanilang mga palayan doon na hindi nagagamit ay tinatamnan naman nila ng mga gabi. At uh, yung mga gabing pinatuyo, yun naman yung kanilang produkto na binebenta. At doon naman sila kumikita ng maganda. At meron nga rin doon, nakikita natin na may mga tanim silang napakaraming mga tanglad na nagiging dagdag kabuhayan din nila doon sa kanilang komunidad. Eh, dito naman sa amin, ang minamaximize namin ay kung ano yung resources at kung ano yung mga alaga na maaari nating i-market or maaari nating gawa ng market. Katulad ng mga kambing, actually dito sa amin ay hindi naman kalakasan din ang kambing dahil ang mga tao dito ay mahilig sa baboy lamang, mga lechon baboy at bihira lamang yung kumakain ng kambing. Dahil nga sabi ng marami ay maanggo daw ang karne ng kambing kahit ayaw nilang kumain ng kambing. Pero may lugar din naman na napakalakas din talaga ng karne ng kambing at ang kambing din naman ay napaka-healthy kung ikumpara natin doon sa mga baboy. Eh, lalo na't mga kambing ay kumakain yan ng mga damo. Dito sa lugar namin, dahil nga sa kagustuhan natin na mag-alaga, magparami ng kambing kahit na hindi pa naman natin nakikita masyado yung market, ay pinaparami natin ang kambing at tayo na mismo ang nag-workout doon sa market natin. Kaya marami din dito sa amin bumibili ng mga kambing namin ay yung mga galing sa ibang lugar, galing sa Bulacan, galing sa Maynila na umuwi na dito at talagang nahiligan na rin nilang kumain ng karne ng kambing. Kaya sila yung nagiging target market natin. Ganon din sa mga alaga natin mga native chicken, meron ding hindi kumakain ng mga native na manok dahil ngayon medyo matigas daw ikumpara doon sa mga forty-five days chicken na nabibili sa mga fast food restaurants. Pero yung mga native na mga manok ay napaka-healthy din yan sapagkat yan ay kumakain ng mga ah, nasa paligid, yung mga damo-damo, yung mga insects, at yung mga natural na pagkain na kahit hindi natin gamitan ng mga artificial na mga pagkain o mga pampabilis lumaki, ay nabubuhay at lumalaki yung mga native chicken natin. Kaya napaka-healthy din yan. Lalo na kung alam naman natin kung sino yung nagpapalaki ng native chicken. Kasi depende rin naman din yon sa pagkain, sa pagpapalaki natin. Kasi ang mga manok kumakain yan ng kahit anong ibigay mo. Ganon din sa mga native pigs, lalo na sa mga alaga na mga sakto lamang ang budget. So hindi sila nakaka-avail masyado ng maraming feeds. So more on natural yung kanilang pinapakain sa mga alaga. Katulad nitong binibigay natin ngayon mga kangkong. So sa amin naman, more on mga inahing baboy, barakong baboy naman ang pinapakain natin. Ito mga kangkong, madre de agua, dahon ng saging, kamote, kasaba. Dahil nga yun yung target natin, yung mga inahing baboy paparamihin natin. At medyo malaki-laki din kasing gastusin kapag i-pure feeds natin yung mga inahing baboy. Which is dati naman, lumaki naman ako ng pag-aalaga ng baboy na more on natural. Yung mga kangkong nakuha kami dito. Tapos yun yung pakain namin sa mga baboy namin na may mga halong darak at iba pang mga pakain na natural na nakuha namin sa paligid. Sa amin, mas minamaximize din natin yung resources na meron dito sa lugar namin. Yung kabuhayan na maaari din namin gawin dito sa bukid.